Magpapakalat ng halos 10,000 pulis ang National Capital Region Police Office para tiyakin ang seguridad sa malakihang religious rally ng Iglesia ni Cristo sa Rizal Park sa Maynila ngayong buwan. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuaño, nagsimula ng mga paghahanda at koordinasyon ng NCRPO kasamang Manila Police District at City Government ng Maynila para sa 3 araw na aktibidad mula November 16 hanggang November 18.
Religious rally. Ang original na plano ng venue sana po ay sa People Power Monument. Ngunit according sa NCRPO, ito po ay napunta na po sa Rizal Park na kung saan ang kanila pong request na dated October 30, 2025 ay inaprobahan na po ng National Parks Development Committee. So initially po, ang nag-commit ang NCRPO ng deployment ng 9,829 para po sa kanilang initial preparation.
Tinatayang 300,000 katao ang inaasahang dadalo sa naturang pagtitipon. Kasama sa mga inihandang hakbang ang perimeter support, ambulansya at tulong ng Department of Public Services para sa pamamahala ng basura sa paligid ng venue.
Ang number po na binigay nila original po ay 300,000 po. Ginagamit natin yung mga data ng yung tawag po natin dito ay historical data na kung saan bagamat payapa at tahimik yung naging rally nung nakaraan, ito po mga data na ito at mga figura na nakuha po natin ng mga nakaraan data, ito po yung gagamitin sa paglalatag po ng kanilang security plan.
Posible pang madagdagan ang bilang ng ipakakalat na pulis depende sa sitwasyon. Itataas naman sa full alert status ang NCRPO habang ginaganap ang INC rally. Ang nasabing aktibidad ay aprobado ng National Parks Development Committee matapos matanggap ang request ng INC nitong October 30. Gagamitin ng NCRPO ang datos mula sa mga nakaraang pagtitipon bilang batayan ng kanilang security plan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.